Hi guys, magandang hapon po at sa mga kapatid. Ang Diyos po ay hindi ipinanganak. Ito po ang mabasa natin sa Bilang twenty-three nineteen. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak man ng sangkatauhan na magsisisi. Siya ba nagsabi niyaon at hindi niya gagawin? At siya nagsasalita at hindi niya isasagawa? Yan po ang sabi ng Diyos. Siya ay hindi po anak ng tao. Eh, si Kristo kaya? Basahin po natin ang Mateo sa one twenty-one. Siya ay magsilang ng isang anak na lalaki na tatawagin mong Jesus ang kanyang pangalan, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang kasalanan. Malinaw po na si Kristo ay anak o ipinanganak.